Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Kapag isa ka sa mga nagtatrabaho sa gobyerno ay matik na dapat ay malinis ka. Tapat sa iyong hangarin at wala kang ilegal na mga gawain. Nasa malaking iskandalong nasasangkutan ngayon ng artista at political officer na si Nadia Montenegro dahil sa akusasyon na posible umanong siya ang humithit ng damo na umalingasaw sa palikuran ng mga babae na malapit sa extension office ng senador na si Robin Padilla. Si Nadia ay nagtatrabaho sa opisina ni Senador Padilla bilang political officer. Kaagad itong inimbestigahan ng Office of the Sergeant at Arms ng Senado para matukoy kung sino nga ba ang humithit ng damong umalingasaw. Ayon sa Sergeant at Arms, si Montenegro lang daw ang nasa loob ng palikuran ng mga panahong yun. Rason para imbestigahan nila ito. Kagaya ng inaasahan, ay pinasinungalingan ni Montenegro ang nasabing akusasyon, pero sinabing may vape ito sa loob ng kanyang bag at posibleng ito ang naamoy ng kung sinumang nagreklamo. Nitong Biyernes lang August fifteen, twenty twenty-five ay klinaro ng Chief of Staff ni Senador Padilla na si Attorney Rodolph Philip Jurado na hindi naman sila nakatanggap ng resignation ni Nadia Montenegro salungat sa mga naglabasang report. Pinayuhan daw nila ito na mag-leave of absence habang patuloy ang ginagawang investigasyon ng Sergeant at Arms ng Senado.
Hindi rin siya pinagre-resign, hindi siya nag-resign. We are still waiting.
Di ba she was given po five days to...
Five days of Martes. Pag-explain ko.
Binigyan rin ng hanggang August nineteen si Montenegro para magpasa ng kanyang written explanation kaugnay sa ginawang incident report ng Sergeant at Arms. Pinayuhan rin daw ng opisina ng Senador si Nadia na sumailalim sa drug testing para maklarong kanyang pangalan.
Sa drug test, sinabi ko sa kanya, Nadia, siguro magpa-drug test ka.
Mm.
Pero hindi ko alam kung nagpa-drug test. Pero baka magamit mo yan. I'm advising you na magpa-drug test ka.
Mm.
Sinusubukang makontak ng media si Montenegro para makuha ang kanyang panig, pero bigo silang ma-interview ito. Tanging drug test talaga ang magiging ticket ni Nadia sa aligasyong ito dahil kapag magnegatibo ang resulta ng kanyang test ay ibig sabihin na hindi siya ang humithit sa naamoy nilang damo sa Senado. O di naman kaya sadyang amoy lang talaga ng vape ang napagkamalan ng mga nagsumbong. Kapag papatagalin pa ito ni Nadia Montenegro ay siguradong mas tataas lang ang duda ng mga nag-aakusa sa kanya. Siguradong negatibo na naman ang epekto nito sa opisina ng senador dahil sa tauhan niya si Nadia Montenegro. Ikaw, sa tingin mo ba'y vape lang o sadyang damo talaga ang hinithit at umalingasaw sa loob ng Senado?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.